Bagong bore mga idol. Ayan oh. Bajaj Kawasaki. Bagong overhaul to mga idol. Na-damage po yung bore. Ito po yung kanyang bore oh. Warshock pati yung kanyang uh, piston. Grabe yung tama nito. Hindi ko na ginawa po ito ng video kasi marami na naman uh, tayong nagawang ganitong klase ng video about sa pag-overhaul. Shinare ko lang po sa inyo ito pong uh, sitwasyon na ito na kung bakit nagkaroon ng ganitong klaseng problema. Uh, isa lang po yung, yung pinagmula ng problema nito, langis po no idol, no? Change oil, no? Alagaan po natin yung langis kung ayaw natin mapagastos ng malala, gaya ng nangyari dito sa tropa natin. Yung tinamaan sa kanyang makina, unang-una po yung piston. Okay, gumugulong. Yung kanyang piston wasak. Siyempre, matik yung bore, warshock din yan. Grabe po yung kamot dyan, no? Sa loob. Ayan. Pero kaya pa naman to maparibor. Pero napagdesisyonan ng tropa na may-ari na uh, pagpalit tayo ng bagong bore. Ayan, bagong bore, pati yung tensioner, bago na rin. Kasi yung tensioner niya nagkaroon din ng problema, mga idol. Ayan, so piston kit. Siyempre, yung connecting rod, tinamaan din, kumatok. Kaya nagpapalit din tayo ng connecting rod. Ayan. Tapos yung kanyang return spring na damage din dahil yung mga durog-durog ng kanyang piston, yung wasak-wasak dito, pumasok po dun sa loob. Ayan. At may sumuksok po dito sa part na ito ng kanyang kick spring, oh. Hindi ko alam kung bakit yan sumuksok dito. Talagang nahalukay ng nahalukay talaga kasi uh, iba po yung part niya rito, eh, no? Napasukan po ng maliit na putol. Ayun, oh. Doon po sumuksok talaga. Nung binaklas natin, hindi na natin nagawan to ng video, no? Kasi gaya ng sabi ko, marami na naman tutorial about dito. Uh, ginawa ko lang po itong video na to, awareness lang po, para hindi po tayo mauwi po sa pagka-change oil, no? Change oil dapat, alagaan sa langis para hindi mauwi sa ganitong klaseng problema ng makina. Alright. Kasi yung nagastos ni tropa dito ay humigit kumulang sakit sa ulo talaga. Yung budget na sana na pang, uh, pang ngayong uh, buwan, eh ginamit niya muna dito sa kanyang motor na ito. Ayun po yung motor ni tropa, oh. Kawasaki Boxer. Alright. So bukas, inassemble ko na to ngayon. At bukas, isasalpak na lang natin to doon. Alright. So gawan lang natin ng mga short video na sinalpak natin doon. Ay, inuulit ko, ginawa ko lang po itong video na to, awareness lang po, o parang babala na rin kung ayaw nyo matulad sa ganitong klase ng gastos na inabot ni tropa, no? Ayan. Alright, so ganito lang muna yung video natin. Peace out muna, bye-bye. Kumusta po kayo dyan mga idol? Shout out. Pasensya na po kung medyo uh, lately ko lang po yung upload natin. So try natin bukas mag-upload uh, sa mga susunod na araw ng mga tutorial. No, about wirings o Kung ano man yung request nyong tutorial na gawin natin, mag-comment lang po dyan sa ating comment section. Alright, so dito lang muna tayo. Peace out muna mga katropa. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat!